Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ng ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Greta Adjas. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ang kanyang inahing baboy po ay kakapanganak pa lang, pero nagbabasa daw yung mga dumi. Ano ba daw ang sanhi at gamot nito? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung bagong anak na inahing baboy pero nagbabasa daw po yung kanyang dumi o yung kanyang tae. Ano daw po ang sanhi at saka gamot sa mga inahing baboy na nagkakaroon po ng ganitong problema po mga kaibigan. Kapag yung ating inahing baboy po ay malapit na pong manganak, within the span of one hundred nine to one hundred nineteen days, yan po ay dadaan muna sa labor process bago po sila manganak. At alam naman natin po mga kaibigan, kapag nagli-labor po yung ating mga inahing baboy, sila po ay sobrang restless, malikot po talaga yan. Paikot-ikot po yan sa kulungan, kagat-kagat ng grills, nakatayo, nakahiga, uh, tumatai, umiihi, umiinom ng tubig. At kapag mayroon po kayong auto drinker, yan po ay palagi pong umiinom ng tubig. At din po maoobserbahan sa mga inahing baboy kapag sila po ay nagli-labor din, yung kanila pong dumi po ay dahan-dahan po yung liliit. Mula po sa malaking dumi na inilabas mo ating mga inahing baboy hanggang sa pinakamaliit na dumi na po ay kanyang ilalabas. Yan po ay reaksyon po ng katawan ng ating inahing baboy para bigyang daan po yung mga biik na mailabas po yung, uh, mga biik mula po sa loob ng tiyan. Po, kapag mayroon pong naka-abstract o mataas po yung presyo doon sa loob ng tiyan ng ating inahing baboy, sila po ay mahihirapang manganak. Kaya ang ginawa po ng katawan ng ating inahing baboy ay sila po ay dumi ng dumi hanggang liliit po yung kanilang dumi. And then sila po ay ihi ng ihi po mga kaibigan. Kaya po, importante po na meron po tayong auto drinker. Para nang sa ganon, kahit na ihi ng ihi yung ating inahing baboy, sila po ay hindi po ma-dehydrated. Kapag naobserbahan po natin na medyo basa yung dumi o tae po nating inahing baboy, pagkatapos manganak o kaya day one after manganak, ang sanhi po yan mga kaibigan ay isa po nito ay stress. Kapag naglilibor at saka nanganak yung ating inahing baboy, sila po ay sobrang stress. Kaya po ang kanilang pong panunaw sa loob ng kanilang tiyan ay maapektuhan po yan. Bibilis po yung tinatawag na peristalsis sa loob ng kanilang tiyan. Yan po ay magkukos ng pagbasa po ng kanilang dumi kapag stress po yung dahilan. Kapag ang epekto po nito ay nasubrahan po sa tubig yung katawan nating inahing baboy. Uh, malakas talagang uminom yung tubig ating mga inahing baboy kapag sila po ay naglilabor at saka malapit ang manganak. Yan po, napupuno po lang ng tubig yung kanilang katawan. Kaya, isa po itong uh, reaksyon ng katawan para mailabas yung tubig Yan po, nagbabasa po yung kanilang dumi. Isa po yung dahilan mga kaibigan. And then pangatlo pong dahilan ay baka po mayroon pong mga bacterial infection habang nanganganak po yung ating mga inahing baboy. Di po natin maiwasan yung ganyan kapag mayroon pong mga bacterial infection. Kasi po, kapag nanganak po yung ating mga inahing baboy, yung mga uh, dugo, yung mga inunan o mga tira-tira pong mga dugo mula sa biik, mga tira-tirang inunan o any parts po doon sa ating inahing baboy na ilabas niya, yan po ay dadapuan po ng mga langaw o bangaw kapag sila po ay nanganganak. Yung mga bangaw o langaw po mga kaibigan, isa po yung carrier ng mga bakterya. Kaya uh, maapektuhan po yung ating mga inahing baboy. Kaya po nagkakaroon ng bacterial infection yung ating mga inahing baboy. Kaya importante po mga kaibigan, kapag tayo po ay nagpapaanak ng ating mga inahing baboy, kapag matapos po silang manganak, linisan talaga nating mabuti yung kanilang puwerta. Linisan natin mabuti kung saan po siya nanganak. Dapat wala pong dugo na natira. Dapat wala pong inunan. Wala pong mga parang labit-labit na maliliit na mga uh, parang nakakonekta po sa uh, inunan natin mga inahing baboy. Lahat atin pong linisan. Nang sa ganon, walang langaw pong dadapo doon po sa puwerta po natin mga inahing baboy para maiwasan po natin yung mga further infection. Pero ngayon sa ating pong subscriber, ang aking pong maipapayo sa inyo ay ito lang po. Pakainin nyo ng feeds. Huwag po sobrang dami kasi po bago lang po silang nanganak. And then, pagkatapos manganak, turukan nyo po ng Ruby Pin Strip. Kasi po ang Ruby Pin Strip po mga kaibigan, ito po ay isang antibacterial agent na nakaprevent po ng further infection sa ating mga inahing baboy pagkatapos pong manganak. Kaya huwag po kayong mga bahala kapag medyo basa po yung dumi o tae nating inahing baboy pagkatapos manganak kasi po marami pong dahilan kung ano bang nag-cause niyan. Pwedeng stress, pwedeng overfluid na nainom niya, at saka pwede pong bacterial infection. Pero huwag po kayong mag-alala kasi po kapag uh, bacterial infection po yung sanhi, yan po ay hindi na po kakalat sa kanyang katawan kasi po kayo po ay nagturok na po ng Ruby Pin Strip sa inyong inahing baboy pagkatapos lang manganak po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana na po yung nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung bakit ba nagbabasa yung mga dumi ng ating mga inahing baboy pagkatapos manganak po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.